قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Surah Al-Ikhlas, ang kadalisayan. Sa ngalan ng Allah ang mahabagin, ang maawain. A. Si Abu Sa'id Al-Khudri ay nagsalaysay. Narinig ng isang tao ang isang taong bumibigkas ng Kul huwa Allahu ahad, Surah Al-Ikhlas. Paulit-ulit niyang binibigkas ito. Nang kinaumagahan, siya ay nagtungo sa sugo ng Allah at sinabi niya ito para bang ang pagbigkas ng sura na ito ay hindi pa sapat. Subalit ang sugo ng Allah ay nagsabi sa kanya, sa pamamagitan niya na siyang may tangan ng aking kaluluwa, ito ay katumbas ng ikatlong bahagi ng Quran. Sahih Bukhari, Volume Siyam, Hadith bilang apat na raan pitumpu't isa. Ba, si Aisha ay nagsalaysay, ipinadala ng sugo ng Allah sa digmaan ng isang tao na palagiang namumuno sa pagdarasal. Kanyang tinatapos ang pagdarasal sa pamamagitan ng Surah Al-Ikhlas. Nang sila ay bumalik mula sa pakikipagdigmaan, nabanggit nila ito sa sugo ng Allah at sinabi niya na tanungin ito kung bakit niya ginagawang bigkasin ito ng maraming ulit. Sila ay nagtanong sa kanya at sinabi, binibigkas ko ito sapagkat binabanggit ng surang ito ang mga katangian ng mahabaging Allah at naiibigan kong bigkasin ito sa aking mga pagdarasal. Ang sugo ng Allah ay nagsabi sa kanila, sabihin ninyo sa kanya na minamahal siya ng Allah. Sahih Bukhari, Volume Siyam, Hadith bilang apat na raan pitumpu't dalawa. Sabihin mo, siya ang Allah ang nag-iisa. Allah, As-Samad, walang hanggan ang ganap, sandigan ng lahat. As-Samad, sinabi ni Ibn Abbas, ayon sa pagsasalaysay ni Ikrima na ang kahulugan ng As-Samad ay ang isa na, sandigan ng lahat ng kanilang pangangailangan at pinagsusumamo. Sinabi rin ni Ibn Abbas, ayon sa pagsasalaysay ni Ali ibn Talha, na ang kahulugan ng As-Samad ay Rab na ganap ng kanyang kapamahalaan. Ang marangal na ang karangalan ay ganap, ang dakila na ang kadakilaan ay ganap, ang matalino ang kanyang katalinuhan ay ganap. Hindi siya nagkaanak at hindi siya ipinanganak.
Si Bukhari ay nagtala mula kay Abu Huraira na ang sugo ng Allah ay nagsabi, ang dakilang Allah ay nagsabi, Ako ay tinakwil ng anak ni Adan at wala siyang karapatan na gawin ito sa akin. At ako ay kanyang nilapastanganan at wala siyang karapatang gawin ito sa akin. Tungkol sa kanyang pagtatakwil sa akin, ito ay kaugnay ng kanyang pagsasabing siya ay kailanman ay hindi niya ako muling malilikha katulad ng pagkakalikha niya noon sa akin. Ngunit ang muling paglikha sa kanya ay higit na madali kaysa sa unang paglikha sa kanya. At tungkol sa kalapastanganan niya sa akin, ito ay kaugnay ng pananalita niya na ang ala ay magkakaroon ng isang lalaking anak. Ngunit ako ang tanging isa na ganap na Rab, hindi ako nagkaanak at hindi rin ako ipinanganak. At sa akin ay walang maihahalin tulad. Mula sa Tafsir Ibn Kathir, Volume ten, pahina anim na daan tatlumpu't pito. At siya ay walang katulad.